Ika-isang daan at labing apat na kabanata. Nang lumabas ang Israel sa Ehipto, ang sangbahayan ni Jacob mula sa bayang may ibang wika. Ang Huda ay naging kanyang santuario. Ang Israel ay kanyang sakop. Nakita ng dagat at tumakas. Ang Jordan ay napaurong. Ang mga bundok ay nagsiluksong parang mga lalaking tupa. Ang mga munting gulod na parang mga batang tupa. Anong ipakikialam ko sa iyo, o dagat, na ikaw ay tumatakas? Sa iyo, Jordan, na ikaw ay umuurong? Sa inyo, mga bundok, na kayo'y nagsisiluksong parang mga lalaking tupa? Sa inyong mga munting gulod na parang mga batang tupa? Mayanig ka, ikaw na lupa, sa harapan ng Panginoon, sa harapan ng Diyos ni Jacob, na pinapagiging tipunan ng tubig ang malaking bato, na bukal ng tubig ang pingkiyang bato.